Trabaho para sa mga Pilipino. Alinsunod sa commitment ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng trabaho ang maraming Pilipino, nakapagtala ang Pilipinas ng mataas na labor force participation rate ngayong taon. Sa ulat ng Department of Economy, Planning and Development o DEPDev, batay na rin sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot na sa 65.8% ang labor force sa bansa nitong May 2025. Mas mataas ito sa 64.8% na naitala noong May 2024. Nangangahulugan na mayroong dagdag na 1.4 million Filipinos ang kabilang sa labor force sa ilalim ng Marcos administration. Aabot na ngayon sa kabuuang 52.32 million na katao ang may trabaho sa bansa. Bumaba naman ang bilang ng unemployment rate noong May 2025, 3.9% mula sa 4.1% noong May 2024. Layon ng Marcos administration na pataasin pa ang bilang ng mga Pilipino na mabigyan ng trabaho sa ilalim ng Bagong Pilipinas.